Hello guys! Good morning! Me and my daughter gonna walk today. Yan. Hello anak! <laughs> Yan, maglalakad daw kami ni Junakis. Imi-meet namin yung aking yung tatay niya tsaka yung asawa ko. Asawa ko, yung tatay niya. Mi-meet doon kasi may sasakyan siya. Tamad kasi maglakad yun eh. Kaya tingnan mo, maglalakad kaming dalawang mag-ina. Yan yung outfit ni Junakis, yung outfit ko yan. Oh. Dito yung bag ko sa ilalim. Kaya tingnan natin guys. Punta tayo doon sa loob ng parang kakakahuyan doon. Kaya mga palangga, maglalakad kami. See you there. Nice weather in Europe. 17 degrees. It's September but it's nice weather. Ayun mga palangga. Kita-kits doon tayo sa kakahuyan. Yan mga palangga. Ito na yung kakahuyan na yan si Junakis. Oh. Yung aking bunso. Kagigising lang dahil nag-work siya kagabi. Ayan mga palangga. Ito yung kakahuyan na pinuntahan na namin ngayon. Maglalakad kami for the fresh air. Kasi si Maninay nyo, almost 2 weeks siyang nagkasakit. Kaya tingnan nyo po mga palangga yung mga kahoy. Look at the tree now. It's still green color the mga dahon. Pero nag-uumpisa na siyang mag-yellow kasi mag-autumn na siya. Ayan mga palangga, ito yung tubig oh. Meron din mga nagbibisikleta. Kasi maganda yung panahon na yan. Tingnan nyo yung tubig mga langga oh. May mga anak, ano yan? Yan mga ano na yan. Aha. Anchor, duck. Duck in English pala. Anchor sa Swedish. <laughs> Hindi na si Manina marunong mag-English. <laughs> Ay mga palangga oh. Tingnan natin. Anchor sa Swedish, duck sa English. Yan oh. Langoy-langoy man sila mga langga. Uy. Yan oh. Uy, mga maya, mga palangga. Ayan, tingnan niyo oh. Wala akong pagkain sa inyo. Yeah, oh, wala akong pagkain sa inyo. No food, wala akong bread. Hindi ko kasi alam na maglalakad kami. Ay, ang ganda niya, oh. Look. Anak. Uy, green yung ulo niya, oh. Hello.
Hello, mga ducks. Hello, hey, hey. Ang cute nyo naman. Lamig na ng tubig, ah. Andito pa rin kayo. Oh, ayan, cute nila. Tak video bara. Har någonting på YouTube. Jag har laddat en grej på YouTube. Skönt. Så, räcker det. Finally, ayan si Habi. <laughs> Tinatamad maglakad yan. Anak niya at saka si asawa ko. Sabi ko sa kanya maglakad-lakad siya kasi diabetes siya eh. Oh, ayan oh. Gusto na daw niyang mag-coffee. Hindi pa nga siya nag-uumpisang maglakad. Magko-coffee na itong walang iya. <laughs> Ara, fika! Magko-coffee na siya. <laughs> Du måste börja gå först. Kailangan mo maglakad. Kakape na daw siya, uy. Yan, maglalakad na kami. Yan yung sasakyan niya. <laughs> Kami ni Junakis naglakad. Siya, nagsakay na sasakyan papunta dito. Yan, beginning for going, going, go, go, go.